Sa tingin ko nakakadiri ito. Russia, sa tingin ko nakakadiri ang ginagawa nila. Sa tingin ko nakakadiri ito. Digmaan ito ni Biden. Hindi ito ang digmaan ko. Pero nangako ako na kapag ako ang naupo, susubukan ko mapatigil yan. Pero sa tingin ko napakalungkot ng ginagawa ng Russia. Maraming Ruso ang namamatay. Marami kayong mga Ruso. Mas maraming Ruso kaysa Ukranyano ang namamatay. Ngunit namamatay din ang mga Ukranyano.
Nagpadala lang si Trump ng babalang nuclear kay Vladimir Putin. Mukhang matitikman na ng Russia ang sarili nitong gamot. Kasi sa ngayon sa digmaang ito, tuwing nakakaramdam ng kaunting pressure ang Russia, agad silang nagbabanta gamit ang kanilang mga sandatang nuklear. Mukhang sa wakas ay may pahayag na tayo mula sa isang pangulo ng Amerika na nagpapaalala sa Russia na hindi lang sila ang bansang may sandatang nuklear. Ito ang sinabi ni Trump kamakailan lang. Batay sa mga matitinding pahayag ng dating Pangulo ng Russia, Dmitry Medvedev, na ngayon ay Deputy Chairman ng Security Council ng Russian Federation. Mag-pause muna tayo dito dahil si Medvedev ay laging gumagawa ng kakaibang pahayag at tinutukoy siya bilang dating Pangulo ng Russia na parang ipinapahiwatig na wala na siyang kapangyarihan sa kasalukuyang gobyerno. Pero hindi iyon totoo. Isa siya sa pinakamalapit na kaalyado ni Putin. Siya ang naging pangulo habang nagpahinga si Putin para baguhin ang konstitusyon ng Russia upang maging habang buhay na diktador. At nang makabalik si Putin bilang pangulo, si Medvedev ay naging deputy chairman ng Security Council. Kaya hindi siya basta dating pangulo lang na nagpapahayag ng mga kakaibang pahayag. Sa katunayan, bahagi siya ng pamahalaang Ruso at lahat ng sinasabi niya ay aprobado mismo ni Putin. Pero sige, balikan natin ang mga sinabi ni Trump. Nag-utos ako na maglagay ng dalawang nuclear submarino sa mga angkop na rehiyon. Sakaling ang mga hangal at mapanirang pahayag na ito ay higit pa sa mga salita lang. Mahalaga ang mga salita at madalas itong nagdudulot ng hindi inaasahang mga kahihinatnan. Sana hindi ito maging isa sa mga pagkakataong iyon. Salamat sa inyong atensyon sa usaping ito. Ngayon, isa sa pinakamahalagang punto na hindi napapansin ng marami ay ito mismo ang sinasabi ni Trump noong Marso ng 2022. Isang linggo matapos ng Russia ang walang saysay na pananakop, si Trump ay nasa Fox News na nagsabi kung paano dapat kumilos ang United States. Dapat armasan ng todo ang Ukraine at balewalain ang tinatawag na red line ni Putin bilang kalokohan. Dapat nilang sugpuin ang pagpapadala ng nuclear submarine ng United States sa baybayin ng Russia. At ngayon, tila ginagawa na niya ito. Narito ang clip mula 2022. Pakinggan mo mismo.
Sa tingin ko, ay kasing epektibo na ng kahit ano ang mga drone. Gaya na gumagawa na sila nito. Meron tayong mga drone na kasing epektibo ng halos kahit anong nasa himpapawid, kahit anong kayang gawin sa ere. E magagamit mo ang mga drone, dagdag pa na nagbibigay sila ng napakaraming information.
Ang impormasyong iyon ang nagdidikta sa mga missile kung anong target ang kailangang tamaan. At hindi mo kailangang magpaputok mula sa Ukraine, kaya parang neutral ka raw. Sobrang katawa-tawa. Tingnan mo, Stuart, kapag pumasok siya at pumatay ng libo-libong tao, manonood na lang ba tayo at walang gagawin? Mananatili pa rin ang bansang ito kahit isang siglo mula ngayon. Pag-uusapan nila kung gaano ito kasaklap, kung gaano ito kakasamang pangyayari. Hindi natin pwedeng hayaan yon bilang mga tao. Hindi natin pwedeng hayaang mangyari iyon. Sinabi niyang sila'y isang nuclear power, ngunit mas malakas tayong nuclear power. Ayokong gawin yon pero muling pinatatag ko ang ating kakayahang nuclear na hindi inakala ng kahit sino na posible. 2.5 trilyong dolyar ang inilaan sa militar at malaking bahagi nito ay napunta sa nuklear at sa pagsasaayos nito. Meron tayong mga sandatang 45 at 50 taon na ang tanda na hindi natin alam kung gumagana pa. Ngayon meron na tayong mga bagong kagamitan na napakalakas at sana hindi na natin kailanman magamit dahil iyon ang magiging pinakamalaking trahedya sa lahat ng trahedya. Pero kung wala tayo nito, hindi tayo makakapag-usap. Pero palagi ko siyang naririnig na ginagamit ang salitang N. Iyon ang salitang N. Palaging binabanggit ni Putin ang salitang nuclear. Hindi naman kami nag-uusap, sinasabi lang namin na siya ay isang nuclear na kapangyarihan. Pero mas malakas tayong nuclear na kapangyarihan. Tayo ay mayroong pinakamagagaling na submarino sa buong mundo, pinakamakapangyarihang makina, at ginawa ang mga iyon sa ilalim ng aking pamumuno. Pinakamakapangyarihang mga makinang kailanman ay ginawa, and walang nakakaalam kung nasaan ang mga iyon. At dapat mong sabihin, tingnan mo, kung babanggitin mo pa ulit ang salitang iyan, ipapadala namin sila at magpapabalik-balik kami sa baybayin mo. Hindi mo pwedeng hayaang magpatuloy ang trahedyang ito. Hindi mo pwedeng hayaang mamatay ang libu-libong tao na ito. Aabot ito sa daan-daang libo at baka milyon-milyong tao pag natapos ito.
Ngayon, malinaw na si Medvedev ay may ugali na banggitin ang salitang nuclear tuwing nakakaramdam ng kahit kaunting pressure ang Russia. Pero may pakiramdam ako na hindi lang kay Medvedev tumutukoy ang pahayag ni Trump dahil ngayong umaga ay nagkaroon ng press conference si Putin kasama ang diktador ng Belarus. At sa press conference na iyon, si Putin ay parang nagbabanta rin ng nuclear war. At hula ko, yung pahayag ni Putin ay may kinalaman din sa naging sagot ni Trump ngayon. Kaya pakinggan natin ang sinabi ng diktador ng Belarus habang katabi lang niya si Putin.
Maaring may mga kompromiso, pag-atras, pagliko, o pagbabago, pero, diretsahan, alam mo, tama ang sinabi mo. Para ito sa publiko. Ibig sabihin nito, marami tayong sinasabi, pero ayaw naman nating kumilos. Kaya nga nagbigay ako ng pahayag sa publiko tungkol sa ating kaibigan si Donald Trump na labis nating inaalala. Naaalala ko ang mga inaalala natin na sana siya ang manalo, may 50, 60, 10 araw pa. Hindi rin ganito ang tamang paraan ng politika. Kung gusto niya ng kapayapaan, kailangan niyang makialam ng maingat at masinsinan. Ito ay isang labanan ng militar at hindi uubra ang magturo-turo doon, lalo na sa isang bansang may sandatang nuklear. Pakinggan mo, nakakatawa lang talaga ito. Vladimirovich, nakilala ko kamakailan lang ang isang Amerikano at sinabi ko ito sa kanya ng diretsahan. Malapit niyang kaibigan ang mga ito, sabihin sa presidente na gawin niya ito ng maingat para magkasundo tayo. Palaging may tigil putukan sa ere, sabi ko, oo, interesado dito ang Russia at si Pangulong Putin, pero ayaw ninyo nito. CP, sabihin mo kay Zelensky na ituloy na, para walang mga lumilipad na makina at hindi ito bumagsak sa ulo ng mga tao.
Sinasabi ni Putin na masaya siya sa tigil putukan sa ere. Pero sa totoo lang, malayo iyon sa katotohanan. Kagabi lang, inatake ni Putin ang isang gusali ng apartment, isang gusali ng tirahan, kung saan nakatira ang mga mamamayan. Walang militar, walang sundalo sa loob. Pero patuloy pa ring umaatake ang Russia. Sinasabi nilang tumpak ang kanilang mga strike. Hindi siya naghahangad ng kapayapaan. Nais niya ang buong Ukraine. Ngayon, bago tayo magpatuloy sa ulat na ito, mabilis lang na paalala na pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Marami sa aming mga video ay madalas na nire-restrict ng YouTube. Kaya malaking tulong talaga ang inyong mga like sa amin sa algorithm. Talakayin natin ang katatapos lang na pag-atake ng Russia sa mga sibilyan ng Ukraine, na kahit mga Russian propagandista ay hindi maipagtatanggol ang pagkilos ng Russia sa ganitong paraan. 31 katao, kabilang ang 5 bata ang napatay ng Russia sa Kiev noong nakaraang gabi. 160 katao ang nasugatan, kabilang ang 16 na bata pumapatay, nananakit at sumisira ang Russia dahil kaya nila. Lalong nagiging uhaw sa dugo. Kailangang mapigilan ang Russia. Naganap ang pag-ataking ito ilang oras lang matapos ang 10 araw na ultimatum ni Pangulong Trump kay Putin. Sinubok ni Putin ang determinasyon at lakas ng Amerika sa kanyang tugon sa deadline ni Pangulong Trump. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pagpatay sa mga sibilyang Ukrainian. Ipinagtatanggol ng mga Russian propagandista ang pag-ataking ito. Sinasabing hindi nila tinatarget ang apartment building. Ayon sa mga opisyal, tinututukan lang nila ang mga tiyak na target militar sa Kyiv. At hindi ito malakihang pagbomba. Sa halip, Maingat naming inaatake para mabawasan ang sibilyang nadadamay. Sa katunayan, ito'y pekeng balitang pilit ipinamamalita ng Rusya. Kung titingnan natin ang eksaktong oras ng pag-atake, mapapansin natin na sadyang tinatarget ng Rusya ang mga sibilyan. Unang naglunsad ang Rusya ng drone attack na nagkaroon ng maagang babala ang mga sibilyan kaya pumasok sila sa mga bomb shelter, pumasok sila sa mga lagusan sa ilalim ng lupa. Sa ganung paraan, naprotektahan sila. Matapos ang atake, bumalik na ang mga sibilyan sa kanilang mga tahanan. At dito mismo pumasok ang mga missile ng Rusya sa lungsod. Madaling makita base sa oras ng kanilang pag-atake na gusto talagang magdulot ng maraming sibilyang biktima ang Rusya dahil hinintay nilang lumabas muna ang mga sibilyan mula sa bomb shelter bago nila pinakawalan ang mga missile. Ito ay malinaw na mensahe sa United States at sa kanluran. Wala nang pakialam ang Rusya sa dami ng mamamatay, kabilang ang mga sibilyan. Ipagpapatuloy ng Rusya ang digmaang ito at hindi lamang mga mamamayang Ukranyano ang kanilang hindi na inaalala. Wala ring pakialam ang mga lider ng Rusya sa mga sundalong Ruso. Inilahad ni Pangulong Trump ngayong umaga ang totoong bilang ng mga nasawing sundalong Ruso sa walang kabuluhang pananakop na ito. Kakatanggap ko lang ng balita na halos 20,000 sundalong Ruso ang namatay ngayong buwan sa walang kwentang digmaan na ito laban sa Ukraine. Mula pa simula ng taon, 112,000 sundalong Ruso na ang namatay. Sobrang daming hindi kailangang pagkamatay niyan. Gayunpaman, matindi rin ang pagdurusa ng Ukraine. Tinataya na 8,000 sundalo na ang nasawi sa kanila ngayong taon. Hindi pa kasama rito ang bilang ng mga nawawala nila. Nawalan din ng mga sibilyan ang Ukraine, pero mas kaunti. Habang bumabagsak ang mga rocket ng Russia sa Kyiv at iba pang lugar sa Ukraine. Digmaang di sana nangyari. Digmaan ni Biden, hindi ni Trump. Nandito lang ako para subukang mapatigil ito. Base sa pahayag na ito, at sa mga sinabi ni Pangulong Trump nitong mga nakaraang linggo, labis siyang nadismaya kay Vladimir Putin at sa Russia na hindi handang makipag-usap ng tapat. Sabi ni Putin sa telepono, "Sige, igagalang namin ang anumang tigil putukan na mapagkakasunduan natin sa tawag na ito." Pero pagkatapos ng tawag, umatake siya ng mga gusali ng apartment. Inatake niya ang mga ospital. Inatake niya ang mga mall. Ngayon, sa kanyang press conference, tinanong si Putin tungkol sa mga sinabi ni Pangulong Trump na nadismaya siya sa kanya. At ganito siya sumagot.
Tungkol naman sa anumang pagkadismaya ng sino man, lahat ng pagkadismaya ay nagmumula sa sobrang inaasahan. Ito ay isang kilalang tuntunin. Pero para mapalapit sa isyu ng mapayapa, kinakailangan ang detalyadong pag-uusap at hindi sa publiko. Pero dapat itong gawin ng mahinahon sa katahimikan ng proseso ng negotiation. Iyan mismo ang dahilan. Iminumungkahi naming bumuo ng tatlong grupo na binanggit mo.
Sa pangkalahatan, positibo ang reaksyon ng mga Ukranyano. Nagkasundo kami na maaari naming isagawa ang ganitong negosasyon ng walang kamera, walang ingay sa politika, sa mahinahong paraan at maghanap ng kompromiso. Hindi pa sila nagsisimulang magtrabaho, hindi pa nagsisimula ang trabahong ito. Pero sa kabuuan, inuulit ko, yung unang reaksyon, ayon sa nakita namin mula sa panig ng Ukraine ay positibo. Kaya naman inaasahan namin na ang prosesong ito
Oh, narinig din ni Pangulong Zelensky si Putin ng malinaw. At naglabas siya ng pahayag kaagad matapos matapos ang press conference ni Putin. At sa pahayag na ito, malinaw niyang sinabi na handang makipag-usap ang Ukraine sa lalong madaling panahon. Ang Russia ang siyang nagpapabagal sa tigil putukan. Lumalabag ang Russia sa tigil putukan. Ngunit handa pa rin makipag-usap ang Ukraine para sa pangmatagalang kapayapaan. Kahit kailan handa si Putin. Sinabi niya sa tweet na sinusuportahan nila ang pagsisikap ni Pangulong Trump na tapusin ang digmaan ng Russia, itigil ang mga pagpatay, at makamit ang isang marangal at pangmatagalang kapayapaan. Nagpapasalamat kami sa lahat ng tao sa buong mundo na sumusuporta sa mga pagsisikap para sa kapayapaan, tumutulong sa amin na protektahan ang mga buhay. Pinakikinggan namin ang mga pahayag ng Russia. Kung nagpapakita ito ng seryosong hangarin na tapusin ang digmaan at magtatag ng tunay na pangmatagalang kapayapaan at hindi panlilinlang para magpaliban ng digmaan o ipagpaliban ang mga parusa, handa ang Ukraine na makipagpulong ang mga leader anumang oras. Si Zelensky bukas makipagkita kay Putin. Ngunit si Putin ang natatakot makipagkita sa kanya. Hindi niya matitingnan ito ng diretso habang pinapatay ng mga sundalong Ruso ang mga inosenteng sibilyang Ukrainian. Ipagpatuloy natin ang pahayag ni Pangulong Zelensky. Alam natin kung sino ang gumagawa ng mga desisyon sa Russia at sino ang dapat magtapos ng digmaang ito. Alam din ito ng buong mundo. Iminumungkahi ng Ukraine na lumipat mula sa pagpapalitan ng mga pahayag at teknikal na pagpupulong patungo sa pag-uusap ng mga leader. Iminungkahi ito ng Amerika. Sinuportahan ng Ukraine. Ang kinakailangan ay ang kahandaan ng Rusya. Ang Rusya ay patuloy na gumagawa ng mga pekeng pahayag na nagsasabing ang Ukraine ang ayaw ng kapayapaan, ngunit maaari mong makita ang katotohanan sa mga pahayag na ito. Sa nakaraang 6 na buwan, sinabi ni Pangulong Zelensky na handa siyang makipag-usap ng direkta kay Putin. Nais niyang matapos na ang digmaang ito. Si Vladimir Putin ang ayaw tumigil sa pagpatay. Nais niya ang buong Ukraine. Hindi niya inatake ang Ukraine para protektahan ang mga nagsasalita ng Ruso dahil ligtas naman sila. Hindi niya sinakop ang Ukraine para hadlangan itong maging miyembro ng NATO. Hindi, inatake niya ang Ukraine dahil gusto niyang muling buuin ang Imperyong Soviet. Ito ay bagay na matagal ko nang sinasabi sa channel na ito mula nang magsimula ang digmaan. At ngayon, Nakumpirma natin mismo mula kay Vladimir Putin. Ito ang sinabi niya. Sa kanyang press conference kasama ang diktador ng Belarus, hindi sinasadyang nailahad ni Putin ang totoong layunin ng pananakop na ito. Hindi sinasakop ng Russia ang teritoryo sa panahon ng espesyal na operasyong militar. Kinukuha lang namin ang nararapat na sa amin. Ayan na, narinig nyo mga kababayan. Ito ang lumang kolonyalismo. Hangad ng Russia na palawakin ang kanilang imperyo upang makatulong sa nahihirapang ekonomiya at makakuha ng mas maraming mineral at minahan. Ito ang dahilan kung bakit nagpapanggap ang Russia na nakikipag-usap. Nagpapanggap ang Russia na tinatanggap ang tigil putukan dahil napagtanto ni Putin na kung magpapakita siya ng kunwaring kagustuhang makipag-usap, mapapahaba niya ang panahon para makasakop pa ng mas maraming lupa, makuha ang mas maraming minahan, at mas maraming mineral. Ngunit ngayon, tila napansin na ito ng mundo. Sa pagkakataong ito, napagtanto ni Pangulong Trump na may ugali ang Russia na palaging nagbibigay ng mga ultimatum at deadline. Kaya naman ang ika-7 ng Agosto ay isang mahigpit na deadline. Kailangang magkaroon ng kapayapaan o magkakaroon ng parusa sa mga bansang sumusuporta sa Russia. Ito ang pahayag ng United States sa United Nations. Umaasa akong malinaw itong narinig ni Putin.
Kailangan ng Russia at Ukraine na makipag-usap para sa tigil putukan at matatag na kapayapaan. Panahon na para magkasundo. Malinaw na sinabi ni Pangulong Trump na dapat itong magawa bago ang ika-8 ng Agosto. Handa ang Estados Unidos na magpatupad ng karagdagang mga hakbang para matiyak ang kapayapaan.